Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, nandito naman ho tayo upang makapagbahagi ng munting kaalaman patungkol sa pananampalatayang Islam. Ang nais kong ibahagi sa inyo sa oras na ito ay ang mga karapatan ng mga kapitbahay. Dito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay may tatlong uri ng mga kapitbahay. Unang-una, kapitbahay na Muslim na malapit sa iyo. Ito ay mayroong tatlong karapatan sa iyo. Unang-una ay karapatan niya sa pananampalatayang Islam. At ang ikalawa ay karapatan niya dahil sa siya ay naging kamag-anak mo. At karapatan niya bilang siya ay iyong kapitbahay. Ang ikalawang uri ng kapitbahay ay ang kapitbahay na Muslim, no, na hindi malapit sa iyo. Ibig sabihin, hindi mo siya kamag-anak, no, ay mayroong dalawang karapatan. Unang-una, karapatan niya sa pananampalatayang Islam. At ang ikalawa ay karapatan niya dahil sa iyong kapitbahay. Ikatatlong uri ng kapitbahay ay ang kapitbahay na hindi Muslim. So ito ay mananatili sa kanya ang karapatan ng pananampalatayang Islam bilang iyong kapitbahay. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinag-utusan tayo na ibigay ang karapatan ng ating mga kapitbahay na maging mabuti tayo sa kanila sa pamamaraan ng pakikisalamuha sa kanila na hindi ito lumalabag sa pananampalatayang Islam. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay kanyang binanggit sa banal na Quran sa Suratul Nisa number 36, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi. So ayon sa kahulugan nito na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabihin ninyo, sambahin ninyo, wa'budullaha, sambahin ninyo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, at huwag kayong magtambal ng anong pamang bagay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
At gumawa kayo ng mabuti sa inyong mga magulang, maging mabuti sa inyong mga magulang, wabidil qurba, at sa inyong mga kapitbahay na inyong mga kamag-anak, wal yatama, at maging mabuti kayo sa mga ulila, wal masakin, at maging mabuti kayo sa mga mahihirap, wal jari dhil qurba, at mga kapitbahay ninyo na malapit sa inyo, wal jaril junubi, at ang mga kapitbahay na malayong mga kapitbahay ninyo, ibig sabihin, wasahibi bil jambi, at ang inyong kasama sa mga paglalakbay. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ipinag-utos sa atin, sa ating mga Muslim na maging mabuti tayo sa ating mga kapitbahay, sila man ay kamag-anak natin o hindi natin kamag-anak, sila man ay mga hindi mga Muslim, ay maging mabuti tayo sa kanila. Naisalaysay ni Abi Hurairah, kaluguran siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, katotohanan ang propeta sumakanya nawa ang kapayapaan ay kanyang sinabi, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Rawahul Bukhari. Sinabi ni propeta, sino man ang naniniwala sa Allah at sa kabilang buhay sa araw ng paghuhukom ay hindi niya mapipinsala ang kanyang mga kapitbahay. At naiulat pa ni Ibn Umar, kaluguran silang dalawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kanyang sinabi, Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu. Muttafaqun alaih. Ayon sa kahulugan nito na sinabi ni propeta na lagi akong pinapayuhan ni Jibril tungkol sa kapitbahay hanggat sa inaakala ko na siya ay makakakuha ng pamana. So sa makatuwid mga kapatid sa pananampalatayang Islam, matinding ipinag-utos ng pananampalatayang Islam ang pagiging mabuti sa ating mga kapitbahay. Sa gayon ay naiintindihan natin na ang mga karapatan ng mga kapitbahay ay may mataas na katayuan sa pananampalatayang Islam. Ang mga sahaba, mga kasamahan ni Propeta sumakanya nawa ang lugod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay patuloy na pinapaalalahanan ni Propeta sumakanya nawa ang kapayapaan tungkol sa kahalagahan at maayos na pakikitungo sa mga kapitbahay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, si Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan ay nagkaroon siya ng kapitbahay na Hindi naging mabuti kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagkaroon ng isang kapitbahay na sinasaktan at iniinsulto sa bawat pagkakataon. Nang ilang araw na nakalipas at hindi nakita ng mahal na propeta ang lalaki na iyon, binisita ito ni propeta dahil nababahala siya na ang kanyang kapitbahay ay maaaring may sakit o nangangailangan ng tulong. So ganito ang pakikitungo ni Propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan sa kanyang mga kapitbahay kahit na hindi sila mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang isang mabuting kapitbahay ay isa na nagtitiyak ng kaginhawaan, seguridad at kaligtasan. Ito ay totoo maging anuman ang relihiyon ng mga kapitbahay. Ang pakikipag-ugnayan sa komunidad ay napakahalaga at dapat malampasan ang mga hadlang tulad ng lahi, relihiyon o pagkaakibat sa politika. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, may binanggit si Propeta sa kaning hadith na ito ay naisalaysay ni Abdullah ibn Umar. Kaning sinabi ng propeta, sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang pinakamabuti, no? Khairu ashabi indallahi khairuhum li sahibihi wa khairul jirani indallahi khairuhum li jarihi, akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu Albani. Ang pinaka mabuting kasamahan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sila yaong mabuti sa kanilang mga kasama. At ang pinakamabuting kapitbahay para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay sino yung pinakamabuting mabuti sa kanila, sa kanilang mga kapitbahay. Ito ay naiulat ni Tirmidhi. At sabi ni Propeta sa kaning hadith, la yadkhul jannata man la ya'man jarahu biwa'iqah. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim. Sinabi ni Propeta, hindi makakapasok sa paraiso ang sino man pumipinsala sa kanyang kapitbahay. Sa gayon ay makikita natin ang pakikitungo sa mga kapitbahay ng may mabuti at may paggalang ay isa sa napakahalagang konsepto ng pananampalatayang Islam. Ginagawang mas kasiyasiya ang buhay para sa lahat ng Nauukulan kapag napapalibutan ka ng mga taong maaari mong asahan sa mga pagsubok at kapighatian ay maaaring mas madaling harapin dahil sa kanilang suporta at pagpapalakas. Kung ang iyong mga kapitbahay ay mga Muslim, ang pagiging mabuting kapitbahay ay madali sapagkat ang mga karapatan ng mga kapitbahay ay napapaloob sa pananampalatayang Islam. Ayon sa sinabi ni Al-Qurtubi, sinasabi ko ang mabubuting pakikitungo sa mga kapitbahay ay inuutos at iminumungkahi sila, sila man ay Muslim o hindi, at ito ang tamang gawain. Ang mabubuting pakikitungo ay maaaring maging pagtulong o maaari sa pagiging mabait, pag-iwas sa pagkayamot at pakikisama sa kanila. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pakikitungo ng kabutihan sa ating mga kapitbahay, sila man ay kapitbahay natin o hindi, ay ito ay pinag-utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala o sila ay hindi mga Muslim, ay dapat pakitunguhan natin. Hindi natin alam na doon pala nila yayakapin ang pananampalatayang Islam dahil sa pakikitungo mo sa kanila ng mga kabutihan. Kaya't hanggang dito na lamang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.